Title, Mga Kandilang Walang Apoy. Sa isang baryo sa probinsya, kaugalian na tuwing Todos Los Santos ang mag-alay ng kandila para sa bawat pumanaw na mahal sa buhay. Sa pamilyang Hernandez, may kakaibang tradisyon, ang bawat kandila ay dapat pailawan bilang tanda ng alaala. Ngunit taon-taon, may isang kandila sa kanila na hindi kailanman masindihan. Lagi itong bumabalik, kahit pa nila itapon o sirain. Gitling gitling gitling. Nanay Marta, Marco, siguraduhin mong tama ang bilang ng kandila para sa ating mga yumaong kamag-anak. Huwag nating kalimutan si Lolo Pedring at si Tia Gloria. Marco, opo, Nay. Nang isa-isang iniayos ni Marco ang mga kandila, napansin niyang naroon pa rin ang kandilang luma, may mantsa sa paligid, tila may itim na marka ng amag o natutunaw na uling. Napalunok siya ng laway, may kung anong bigat sa dibdib niya. Marco, Nay, ito na naman po. Hindi ba't last year nasira na natin tong kandilang ito? Tapos, eto na naman. Nanay Marta, hayaan mo na, anak. Siguro, may dahilan. Magdasal na lang tayo. Lumapit si Tatay Nestor at tinignan ang kandila. Hinawakan niya ito at napansin ang tila malamig na dampi nito sa kanyang kamay, hindi karaniwang lamig ng isang kandila. Tatay Nestor, baka luma lang talaga, Marta. Tara na sa sementeryo at baka gabihin tayo. Gitling gitling gitling. Dumating ang gabi ng Todos Los Santos at nagpunta ang pamilyang Hernandez sa sementeryo. Isa-isa nilang sinindihan ang mga kandila sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Nang si Marco na ang magpapailaw sa huling kandila, sinubukan niyang sindihan ang itim na kandila, ngunit kahit anong gawin niya, hindi ito magliyab. Marco, bakit ganito, Nay? Ang dami ko nang sinubukang sindihan, ayaw pa rin. Nanay Marta, hayaan mo na, Marco. Hindi naman siguro mahalaga kung hindi masindihan iyan. Bigla nilang narinig ang isang mabigat na buntong hininga na parang nagmumula sa lupa, mula sa ilalim ng puntod na iyon. Napalingon sila, ngunit walang ibang tao sa paligid. Marco, may nakarinig ba sa'yo, Tay? Parang, may humihinga dito sa tabi natin. Walang imik si Tatay Nestor, ngunit nakaramdam siya ng matinding ginaw. Nagmadali silang tapusin ang kanilang pag-aalay at nagdesisyong umuwi na. Gitling gitling gitling. Pagdating nila sa bahay, sa kabila ng kanilang pagod, si Marco ay hindi mapakali. Naghugas siya ng kamay at napansin ang itim na mantsa sa kanyang palad, parang dumi na hindi natatanggal. Biglang may narinig siyang kaluskos sa labas ng kanilang bintana. Ses! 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 Malakas ang kabog ng kanyang dibdib. Hindi siya magkamayaw sa pagdungaw sa bintana ngunit wala siyang makita. Gitling gitling gitling. Pagsapit ng hating gabi, habang tahimik na natutulog ang pamilya, narinig ni Marco ang tunog na tila may humahaplos sa kahoy na pinto nila. Parang may naglalakad sa labas. Naglakas loob siyang bumangon, hawak ang lumang flashlight na laging nakalagay sa ilalim ng kanyang unan. Pagbukas niya ng pinto, tumambad sa kanya ang isang matandang babae, nakasuot ng lumang puting saya, ngunit putik-putik na tila hinukay mula sa ilalim ng lupa.
Ang mukha nito ay nakayuko, at ang buhok ay mahaba at basa. Nanginginig si Marco habang pinapanood ang hindi kilalang babae. Marco, sino ka? Anong kailangan mo? Tumingin ang babae sa kanya. Mapupungay ang kanyang mga mata, tila punong-puno ng hinanakit, at may luha sa bawat sulok ng kanyang mata. Ngumiti ito ng malamlam at nilapit ang kanyang bibig kay Marco. Babae, hindi mo ako naalala, nakalimutan mo ako, pinabayaan mo ako. Biglang nakaramdam si Marco ng matinding hilakbot at tumakbo siya pabalik sa kwarto. Ngunit hindi siya tinantanan ng boses ng babae. Babae, bakit hindi mo ako iniwan ng kandila? Ako'y naghihintay, Marco. Araw-araw, naghihintay ako. Bumaling si Marco sa kanyang nanay Marta na nooy nagising na rin, ngunit tila hindi nito naririnig ang boses ng babae. Takot na takot si Marco ngunit nagdesisyon siyang bumalik sa pintuan at harapin ang anino sa dilim. Marco, ikaw ba si Maria? Iyong pinsan ni nanay na. Nasabi ng lola ko, nasawi sa isang aksidente. Tumango ang babae, at biglang tumulo ang kanyang mga luha. Babae, Maria, oo, ako si Maria. Hindi niyo ako pinag-alayan. Nakalimutan niyo ako. Gusto ko ng kandila, Marco. Gusto ko ng liwanag. Humagulgol ang babae, at sa bawat patak ng kanyang luha, tila may lumalabas na itim na usok na nagpapadilim sa paligid. Naramdaman ni Marco ang bigat sa kanyang balikat, tila may kung anong humihila sa kanya pababa. Marco, Maria, huwag. Sige, bukas, bibigyan kita ng kandila. Biglang tumigil ang babae at ngumiti. Bukas, hindi sapat, ngayong gabi, dalhin mo ako sa sementeryo. Nanginginig na sumunod si Marco. Kasama ang malamig na presensya ng babae, pumuslit siya sa likod ng bahay at kinuha ang natitirang kandila. Walang sino man ang pwedeng makakita sa kanila, at walang ibang maririnig kundi ang hangin na tila may dalang mga bulong ng mga patay. Pagdating nila sa sementeryo, tinungo niya ang puntod ni Maria at inilagay ang itim na kandila sa kanyang lapida. Pinilit niyang sindihan ito at sa wakas, sa unang pagkakataon, ang kandila ay nagliyab, ngunit ang apoy nito ay kulay itim. Biglang tumigil si Maria, huminga ng malalim, at ngumiti sa kanya. Maria, salamat, Marco, ngunit kailangan mong sumama sa akin. Bago pa makatakbo si Marco, naramdaman niya ang malamig na kamay ni Maria sa kanyang pulso, hinila siya papalapit sa kanyang puntod. Napasigaw si Marco ngunit wala ni isang nakarinig sa kanya. Parang nalunod siya sa itim na apoy ng kandila, ang buong katawan niya'y tila nawawalang parang usok sa dilim. Kinabukasan, natagpuan ng pamilya ang kandilang itim sa kanilang pintuan, nag-aapoy ng walang mapagkukunan ng liwanag. Simula noon, bawat Todos Los Santos, ang kandilang iyon ay nananatili sa kanilang bahay, at ang apoy nito ay hindi kailanman namamatay.